Dito sa Canada, pag naghiwalay ang mag-asawa, kanino ba dapat mapunta ang mga bata? Yan ang ating pag-uusapan ngayon dito sa episode ng Buhay at Batas sa Canada. Ako muli ang inyong host, ang inyong kaibigan at kababayan. Ako po ang inyong Kuya Jason. Ang mga kasong tinatalakay sa palabas na ito, datapwat hango at may pagkakahalintulad sa mga totoong pangyayari, ay pawang mga halimbawa lamang at hindi tumutukoy sa isang aktwal na kaso. Ang mga talakayan dito ay magsisilbi lamang na gabay at hindi dapat tratuhin na isang legally binding na payo. Kung nais niyong humingi ng personal na payong legal, maaaring makipag-ugnayan ng personal sa isang kwalipikadong legal practitioner. The cases discussed in this show, although based on and similar to real events, are only examples and do not refer to an actual case. The discussions herein are for guidance only and should not be treated as legally binding advice. If you wish to seek personal legal advice, you may consult a qualified legal practitioner. Isa na namang episode na kababayan dito sa Buhay at Batas Canada kung saan kasama na naman natin si Attorney George Garvida at ang pag-uusapan natin ngayon, custody ng mga bata matapos ang paghihiwalay ng isang mag-asawa dito sa Canada. So, meron kasi yung idea na kapag naghiwalay daw yung mag-asawa, attorney, nag-divorce kunwari, yung custody daw ay by default sa mother. Totoo ba yon or hindi?
Okay. So dahil dito sa Canada, we are governed by, yung family relations dito are governed by the Children's Protection Act, CLRA, Children's Law Reform Act, at saka the others, yung Divorce Act also encompasses the CLRA. Now, pagdating sa custody ng bata na tinatawag, no?
Bata meaning minor.
Minor meaning below 18. Now, ang preference kasi pagka if the child is 7 years old and below, no, ang preference is the mother, pero that is not ano, that is not codified. Eh, kasi dito sa Canada, common law tayo, all right? Most of the court usually tinitignan nila yung mga cases before, yung mga nangyari before, which become pagka may which decisions become part of common law. Now, mostly in common law, the the mother is usually given preference, but that is not true in all cases.
Mhm. Hindi siya absolute.
Hindi siya absolute rule.
So, pwedeng may mga situations na pwedeng nasa father yung custody.
Yes. Oo. Now, ang tawag ngayon dito, wala na kasi sa family, yung family law, yung term na custody.
Paano
Under Canadian law now, it's called parenting time. Yon, at saka decision making.
At yung court ang magde-decide nun?
Yes. So, both parties will have to convince the court kung kanino yung parenting time at saka kanino yung decision making, and the court will decide kung yung tinatawag na primary residence.
Mhm.
Right? And it's usually, ang suggestion ko palagi is to ask the parents, no, to settle. Magkaroon ng agreement na tinatawag, not settlement, agreement as to yung parenting time, decision making, no?
Mhm. Mhm.
At saka yung primary residence.
Mhm.
If not, if they don't agree, then the court will decide.
Mhm.
Which means additional legal cost, di ba?
Mhm. Mas mabuting pag-usapan na lang.
Eh, karamihan. Oo. At
Mhm.
sinasabi ko nga, kung mas ma-protracted yung trial or kung hindi sila mag-agree, tatagal yung kaso, mapupunta lang yung kwarta nila sa lawyer or legal fees.
Mhm. <chuckles> May tanong ako, attorney, kasi I came across this situation, no?
Yun nga.
Hiwalay silang mag-asawa pero yung custody nasa father. Ngayon, meron kasi tayong tinatawag dito sa Canada na child tax benefit, no? Yung binibigay ng gobyerno na pera para sa mga bata. And usually, pinapadala yon sa mga parents. Pero syempre, kung nasa iyo yung mga bata, sa'yo yung napupunta. Pero yung situation kasi, yung child tax benefit napupunta dun sa mother, pero yung mga bata nasa father. Pwede bang, is there a way na palitan kung sinong nakaka-receive na parent ng child tax benefit?
Okay. Ang child tax benefit,
Or pwede ba?
ganito. Explain ko muna. Ang child tax benefit, okay? Binibigay yan ng CRA.
Mhm.
So, it depends now, doon sa CRA, nilalagay kasi doon kung kanino mapupunta ang child tax benefit.
Mhm. Mhm.
So, kung sino magki-claim mag-asawa.
Mhm.
Alright? Ngayon, kung yung isa na, usually kahit pagka magkasama sila sa isang bahay, no? Yung child tax benefit, it can go to either.
Sila mismo, yung mag-asawa, ang magde-decide kung kanino mapupunta. Yun lang kasi diretso yan sa bangko. Kay bank ng either mother or father. Ngayon, kung magkahiwalayan sila, tatanungin ng CRA ngayon yan eh.
Mhm.
No? Are you separate? Kasi kahit kasal kayo, kung hiwalay na kayo, hindi pa kayo divorce, no? So lalagay mo dun separated kayo. Now, sa pag-file ng income tax.
Oo, sa pagpa-file mo ng tax sabihin mo separated.
So ngayon, titingnan ngayon ng korte kung ng CRA na kanino yung bata. Iyon.
Hmm, okey.
So pupunta ngayon doon sa kung nakanino dapat yung bata.
Hmm.
Pero kung sa katulad ng sinabi mo, nasa lalaki yung bata pero ang babae ang tumatanggap, that would be a different situation ngayon. It's either mas malaki yung kinikita ng lalaki sa babae. Ganun yun.
Mhm.
And besides, child tax benefit, kaya nga child eh.
Mm, para sa mga bata.
Hindi dapat mapupunta sa bulsa ng either parent, 'di ba?
Mm.
Dapat for the benefit of the child.
Mm, mm.
Pandagdag sa expenses dun sa bata. 'Yon, ganun 'yon.
Okey. Yun, meron pa kayong dadagdag na advice sa attorney kung sakali?
Well, lalo na kung dito sa Canada, nagpapalaki ka ng bata, no? May mga anak kayo, tapos may mga bills kayo na babayaran, papadala sa Pilipinas ng mga hindi naman nangungutang, <laughs> mga humihingi ng tulong, no?
<chuckles>
I suggest, kaya kayo, ayun nga, isipin niyo rin, try to ask yourself, bakit kayo nandito sa Canada? Right? Kung may mga bata, yun dapat ang reason nyo kung bakit kayo nasa Canada, para sa mga bata.
Mhm.
Right? Isang tabi na muna natin yung, sometimes you have to make sacrifices, career sometimes, you know? Kasi yun ang importante eh, kung nandito ka sa Canada para sa mga bata, then as priority dapat yung mga bata sa pagpapalaki ng pamilya. See? Lalo na ngayon, sa panahon natin ngayon, sabi nga, ang mga kabataan yan ang pag-asa ng bayan eh.
Oo.
Dapat yung mga ang tawag dito, you need to do some sacrifice for the benefit of your children. Kasi sila yung pagtanda natin, maiiwan sila.
Okay.
So dapat nating alagaan sila, they can stand on their own. Yun lang, yun lang.
Thank you very much, Attorney. At nililinaw namin ulit na yung mga discussions namin dito doesn't constitute legal advice, no?
Oo. <chuckles>
Ito pinag-uusapan lang namin at maging guide lang sana sa inyo sa inyong mga buhay dito sa Canada. If you want yung totoong, yung legally binding na advice, you better go to an attorney. At saan po namin kayo marireach, attorney?
Okay, dito lang ako accessible sa Little Manila, which is Bathurst Street and Wilson Avenue, yung corner mismo. We are the only building at the corner <laughs> of Bathurst and Wilson, and I'm located at the third floor.
<laughs>
So, feel free to drop by. Kung bibili rin lang kayo ng mga pagkain, lutong Pilipino rito, o mag-grocery kayo, or kung may street festival dito, drop by. I usually, yeah, just say hi.
Nandun na rin lang kayo at gusto nyo na rin pag-usapan yung mga concerns nyo sa usaping legal, punta kayo kay attorney.
At saka
Ilalagay ko yung kanyang address tsaka contact details sa baba. Ayun, maraming
additional na din, additional info kung may papanotaryo kayo dito, kung hindi naman kami busy, we can notarize your documents agad-agad.
Ayun. Maraming salamat ulit, attorney, at isang napagandang discussion ang nangyari ngayon sa episode natin.
Alright. Okay.
Hanggang sa muli, attorney, ha.
Yep. No, <laughs> no problem.
Thank you.
Anytime.
Yun ang isa na namang makabuluhang pag-uusap natin dito sa Buhay at Batas sa Canada. This time tungkol naman sa usapin ng custody. Kung gusto niyo po ng ganitong content, pwede po kayo mag-subscribe sa aming maliit na channel pa lamang sa pamamagitan ng pagpindot sa subscribe button dito sa baba lamang. Okay? So hanggang sa muli po, ako po ang inyong kaibigan, ang inyong kababayan, ang inyong host, ako po si Kuya Jason. Ang mga kasong tinatalakay sa palabas na ito, datapwat hango at may pagkakahalintulad sa mga totoong pangyayari, ay pawang mga halimbawa lamang at hindi tumutukoy sa isang aktwal na kaso. Ang mga talakayan dito ay magsisilbi lamang na gabay at hindi dapat tratuhin na isang legally binding na payo. Kung nais niyong humingi ng personal na payong legal, maaaring makipag-ugnayan ng personal sa isang kwalipikadong legal practitioner. The cases discussed in this show, although based on and similar to real events, are only examples and do not refer to an actual case. The discussions herein are for guidance only and should not be treated as legally binding advice. If you wish to seek personal legal advice, you may consult a qualified legal practitioner.